Kabrigada, napapangiti na lamang daw si Congresswoman France Castro sa gagawing investigasyon sa drug war ni Senador Bato de la Rosa sa Senado. Ayon pa kay Castro, sino ba naman ang iimbestigahan ni De La Rosa sa kanyang komite gayong malinaw kung sino ang nagpasimuno ng madugong kampanya kontra iligal na droga ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Natatawa daw siya kung paano imbestigahan ng dating hepe ng PNP ang kanyang sarili. Tila ang mangyari daw, iimbestigahan nito ang sarili niya sa sarili niyang komite. Binigyan din pa ni Castro, mga kabrigada, na umiiwas lamang si De La Rosa sa accountability. At sa huli, tiniyak pa ng mambabatas na bukas ang Quadcom na dumali or sumali si dating Pangulong Duterte upang magbigay ng linaw sa pinag-uusapang issue.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.